Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga ang surprise party ni na Ella De Jesus, kanyang pamilya at syempre, ang nag-organize talaga ang mga fans ni Maring Jema Galanza. Syempre, ikaw ba, muntik nang maiyak si Maring Jema sa surprise birthday party sa kanya pagkatapos ng laro nila kagabi? O diba? Grabe yung gift ni Jema, nang hakot siya pagkatapos ng laro at syempre dagdag pa, player of the game pa si Maring Jema kahapon, kaya ang saya-saya ng birthday niya at syempre panalo din ang Creamline. As in buo talaga ang birthday ni Maring Jema. Sabi nga ni Ella sa kanyang greetings kay Jema na "I'm the lucky one. I love you." O diba? Iba na talaga si Ella kay Jema Galanza. Swerte daw ni Ella kay Jema. Syempre si Jema naman mangyak niya kasi sa surprise party, syempre nandoon si Ella, kahit nasa likod lang si Ella, happy-happy siyang nakikita si Jema na sobrang happy din. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.